Sir, nanlilibre ko ng sakay pa Teresa.
Ano po?
Nanlilibre po ako ng sakay pa Teresa.
Talaga, sir?
Libre lang, sir, pa Teresa.
Teresa po?
Opo, pasan po ba kayo?
May ano, St. Therese po.
Centris, yung sa may hospital?
Opo.
Libre lang, sir. Taga doon kasi ako, sir, pauwi na ako.
Ah, ganun.
Tapos, nagbablog din kasi ako, sir.
Ah, okay.
Akin na content ko po yung ganun libreng sakay.
Okay, sige.
Eh, sir, libre lang, sir.
Salamat. Hindi po kayo nagbibiro, sir?
Libre lang, sir. Ito camera, oh.
Ah, sige po. Salamat.
<laughs> Pwede yung gamit nyo rito, sir, oh.
Sige, sir. Pakabuti po ninyo, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Ay, sige, sir.
Okay na po.
Kanina pa ba kayo dito, sir? Di naman.
Hindi naman po, mga 10 minutes po. Napaka-generous niyo naman, sir. Talagang matulungin po kayo eh.
Bakit, sir?
Unang-una, hindi niyo ako kilala. Tapos, inalok niyo ako ng libreng sakay. Eh, bihira po yung taong gano'n na papasakay ng libre, lalo't hindi pa ako kilala.
Ah, bali, ano kasi ko, sir, Move It. Alam mo naman siguro to, sir, di ba?
Oo.
Bali, bumabiyahe kasi ako ng gabi. Ngayon, umaga naman kasi, wala naman nagbubook kasi pa Teresa.
Opo.
Kaya ang ginagawa ko na lang, nagsasabay na lang ako.
Ah, opo.
Kesa umuwi kung walang sakay.
Kaya napakabuti po ninyong tao.
Ah, thank you, sir.
Yung mga tao na ganyan po, eh, matulungin ay pinagpapala po ng Panginoon Diyos. Sir, pwede po ba nga bang nagbabiyahe tayo? Papanalangin ko kayo sa Panginoon.
Ah, sige, sir. Oo, sige po.
Isa pong pagpapala na gusto ko lamang pong maibahagi ang salita ng Panginoon sa John 3:16, sabi doon, ganyan na lamang po ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang kahit sa isang anak upang sino man daw sumampalataya sa kanya ay sa ating Panginoong Hesus ay hindi daw mapahamak, kundi magkaroon daw ng buhay na walang hanggan.
Ah, sige po. Ah, ito, sir.
At si Kristo po ang daan at katotohanan, wala na pong ibang daan patungo sa langit. Dating ng panahon, alam po ng Diyos ang inyong mga nagawa. At hindi lamang po sa spiritual kayo pagpapalain, kundi inyong walang sawang pagtulong sa mga taong nangangailangan. Kagaya po nito na nagbigay po kayo. Very simple lang po, di ba? Simple lang po na inyong nagawa, pero po malaking bagay po yun. Lalo na kapag tumutulong po kayo sa mga nangangailangan. Magpe-pray ko po kayo. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa buhay ng taong ito, Panginoon. Hindi ko po siya kilala. Kayo po ang lubos na nakakilala sa kanyang buhay. Alam niyo po, Panginoon, anong ang bawat pangangailangan niya, Panginoon, sa kanyang pamilya. Lord, I pray na patuloy kang mag-provide ng pangangailangan niya, Panginoon. Lalo higit sa lahat, O Diyos, yung pang-araw-araw niya pong biyahe, Panginoon. Patuloy mo siyang gabayan, ingatan, Panginoon. Ilayo mo siya sa mga masasamang tao, Lord, sa mga aksidente, sa daan, Panginoon. Lord, ang natulungan po niya, Panginoon, ay ang inyong lingkod, Panginoon. At sabi niyo po sa inyong salita, Panginoon, hindi naman tumutulong sa inyong mga lingkod, Panginoon, nangahayag sa inyong salita, ay pagpapalain po ninyo, Diyos. Yan po ang sabi niyo at pangako po ninyo sa inyong Biblia, Lord. Lord, salamat po sa buhay ng taong ito, Panginoon, at hindi mo siya pagkukulangin sa lahat ng kanyang pangangailangan, Panginoon. At Lord, salamat po. Binabalik ko na po sa inyo ang pinakamataas na papuri at pagdakila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, sa pangalan ng aking Panginoong Kristo. Amen.
Amen.
Sir, di nyo na po itatanong. Ako po ay Christian.
Pastor po ba kayo?
Kagagraduate ko lang po noong August.
Ah, kaka-graduate lang ng pastoral, tama po ba?
Opo. Opo. Graduate po ako ng ministerial course at
Sakto pala, no? Ah, ministerial course pala, tawag sa ganyan.
nagmi-ministry po ako sa... Dito lang po kami sa may bandang Barangay San Isidro, Dilawis Extension.
Ano pong pangalan ng church niyo, sir?
Door of Faith Church, Antipolo.
Born again din po ako.
God bless po kapatid. Purihin po Panginoon. Hindi po aksidente talaga na tayo ay nagkakilala. Talagang nakikita po sa inyo yung like Christ, katulad ni Kristo kung paano siya nandito sa lupa. Nung nagkatawan tao siya ay wala siyang ibang ministeryo kundi tumulong, magpagaling ng mga may sakit, tumulong sa mga nangangailangan, nagpakain ng 5,000 tao. Talagang nakikita po sa inyo yung pagiging tunay, totoong Kristiyano. Talagang ano.
Eh, ano pong gagawin nyo sa may ano, sa may hospital po yun, di ba?
Opo. Ano po kasi yan, nagtatrabaho po ako bilang SMP security po. Ang SMP po ay security maintenance personnel po. Bali, ano po ako, nagtatrabaho po ako sa company as security. Ang siniservisyohan po natin ay yung mga pasyente. Nag-a-assist po tayo ng mga pasyente, kung anong pangangailangan. Bali po, puro dialysis po ang pinagdudutihan ko. At kapag may ano naman, may gawain, ako naman po ay nasa gawain ng Panginoon. Nagsiserve din po ako. Actually, music ministry ako. Nasa music po ako, pero dahil sa graduate po ako ng ministerial course ay ako po ay naatasan ng aming pinaka-head pastor na kuminsan ay pag-preach o pagpahayag ng salita ng Diyos sa mga tao.
Oo, magsalita ng okey.
Yun naman po talaga ang Great Commission natin eh. Sa lahat ng tao talaga ay may pangaral at maipahayag si Kristo sa lahat, maipakilala siya sa mga tao upang hindi lang tayo makaranas ng kaligtasan. Alam mo, brother, kahit sa pagkakataon, kahit nga ako, nandoon ako sa pinagdudutihan ko, ay naisisingit ko rin ang salita ng Diyos, ang gospel.
Ah, gaano. Opo, nagse-share ka pa rin po, oo.
Talagang, oo, yes, kailangan talaga binabandera natin ang Panginoong Hesus sa lahat ng lugar, sa lahat ng pagkakataon. Talagang kailangan po marinig ng tao. Kasi hindi lang naman dito sa mundo ang ano natin eh, ang talagang destination. Pansamantala lamang tayo ito, kumbaga tayo ba yung mga estranghero lamang sa mundong ito. At kailangan yung ating pong pangangaral talaga ay napaka-importante, maipahayag si Kristo sa lahat ng tao para sila man din na makakilala. O, dahil darating ang panahon, lilisanin natin itong mundong ito eh.
Opo.
Salamat, kahit sa pagkakataong ito, eh, nagkakilala tayo.
Opo,
Thank you po. Napakabuti po ninyo. Salamat po.
Saka hindi lang po ako makakarinig nito, pati po yung mga ano, makakapanood po nito.
Opo. <laughs> Talaga po. Ay, salamat talaga at kahit sa ganitong pagkakataon, brother, na-share ko ang salita ng Panginoon.
<laughs> Opo.
At hindi ko alam kung sino po ang makakapakinig nito, pero hindi po aksidente na ako'y Tayo ay nagkakilala. Siguro talagang pagkakataon ito na ma-share ko ang Word of God sa lahat ng tao. Ang lahat ng naniniwala, nananalig, sumasampalataya sa Kanya ay tunay yun na hindi talaga mapapahamak. Dahil pangako ng Panginoon yun eh, sino man sumasampalataya sa Kanya, hindi mapapahamak, hindi magkakaroon daw ng buhay na walang hanggan. Kaya nga, laking pasasalamat kapatid. Isang napakagandang almusal po yung unang-unang bungad natin sa umaga ay pagkain spiritual kagad.
Bungad. <laughs> Apo.
Tayo, araw-araw, kumakain tayo ng 3 beses sa isang araw, physical. Minsan pa nga, pagkatapos nun, may merienda pa, may midnight snack pa, 5 beses. Kaya pakainin naman natin yung ating spiritual. Kasi yun talaga yung number 1 na dapat natin pinapakain. Umagang-umaga pa lang, eh, panalangin, nakikipagniig tayo, salita ng Diyos, agad ang ating pinapakain sa ating spiritual at naibabahagi din natin to sa iba. Eh, para kasi sa akin, hindi dapat sinasarili ang salita ng Diyos. Dapat ito ay binabahagi din sa mga tao para hindi lamang tayo yung
Naliligtas.
maka-receive ng kaligtasan. Eh, kung tutusin, pinagkaloob na ng Panginoon to eh. Dahil sa sino mang kumikilala at tumanggap sa Kanya, eh, talagang pinagkalooban niya ng buhay na walang hanggan eh. Na-share naman natin sa iba para naman maranasan din nila na makilala ang Panginoon. Kung mahaba lang, pwede kong i-share yung buhay ko. Eh, kaso <laughs> malapit na po yung aking pagdudutihan.
Opo, malapit na. <laughs> Parang bitin pa tuloy eh.
<laughs> Oo. Bitin po.
<laughs>
Oh. Pero ako naman po ay naniniwala sa lahat po ng makakapakinig nito ay hihipuin ng Panginoon. Mananalangin lang po ako. Kung sino man po ang gusto tumanggap sa Panginoon, sumunod lang po sa maikling panalangin ng pagtanggap. At ako po ay naniniwala na ang Diyos ay siyang magtutugon sa kaligtasan na ipagkakaloob niya sa atin. Hallelujah. Purihin ng Panginoon. Hallelujah. Sige po, sumunod lang po tayo sa maiksing panalangin. Ama namin Diyos, Amang Banal na makapangyarihan sa lahat, ako po'y lumalapit sa iyo. Papakumbaba, inaamin ko po na ako'y makasalanan at wala po akong karapatan sa bahagi sa buhay na walang hanggan. Ngunit dahil sa iyo, Panginoon, dahil sa kamatayan mo sa krus ng Kalbaryo, ako po ay naligtas. Kaya naman po, naniniwala po ako, sumasampalataya na ako, Panginoon, ay itinuturing mong anak. Salamat po sa inyo, Panginoon, sa kaligtasan na dulot mo sa aking buhay at tinatanggap kita bilang Panginoon na tagapagligtas, hari at manggagamot ng aking buhay. Salamat po, Panginoon, at sulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay upang ito ay masumpungan mo pagdating ng panahon. Ako po, Panginoon, ay pupunta dyan sa iyong bayan na inihanda mo dyan sa langit. Maraming po salamat, Ama, at dalangin ko na ang kapangyarihan mo ay patuloy na kumilos sa aking buhay, makapangyarihan ng Banal na Espiritu. Maraming po salamat sa inyo. Purihin po kayo sa pangalan ng aking Panginoong Hesus at ng Banal na Espiritu Santo. Amen and amen.
Amen.
Amen. Ay, brother, marami pong salamat.
Ay. <laughs> Thank you din po.
<laughs> Kapatid. Thank you.
Sana,
Mahalaga pong
Hindi kayo tatanggap ng bayad.
hindi po.
Ay, salamat po.
<laughs> Libre lang po. Tingnan niyo po yung ano ko, yung page para sana po maraming makapanood po nito, no?
Opo. Ay. Opo.
Ay, God bless, brother.
Ay, sige po.
Kapatid. Kapatid sa Panginoon pala.
<laughs> Apa. Ah, sige po. Thank you po.
Ano bang name po ninyo?
Leonard po. Leonard.
Leonard. Papalo mo yan tapos sa mga kapatiran natin para okay, God bless po.
Apa. Ah, sige po. Aba, God bless din po. Thank you po.